Nagpasari ang magkatunggali sa pagkaalkalde ng Maynila na sina Mayor Alfredo Lim at dating Pangulong Joseph Estrada sa kanilang proclamation rally. May news to go si Jam Sisante.
twenty-one years. Ano ang susunod na tanong? Kamusta naman tayo?
Hindi ko malaman. Medyo yanin na yata. Sinabi niya, ako daw po ay ex-convict at plunderer. Kung ako ay ex-convict at plunderer, bakit punta ka ng punta sa Tanay nung nakakulong ako roon?
Ang ginagawa ko hindi magsilbi sa bayan, Secretary Barroja.
Banat ang ibinalik ni re-electionist Manila Mayor Alfredo Lim sa kanyang katunggaling si dating Pangulong Joseph Estrada sa proclamation rally ng mga pambato ng Liberal Party sa
So let us welcome.
Taas din po namin sa iyo ang lahat.
Bonifacio Shrine.
Nasintensya ang bayan, nasandigan bayan. Ano sentensya? Habang buhay at isoli daw yung pera, yung salapi na kinuha sa taong bayan. Ang sabi nila, si Mayor Lim daw walang nagagawa sa Maynila. Totoo ba yon? Oh, walang nagagawa. Paano yung anim na ospital natin?
Mismong si Pangulong Aquino ang nag-endorso kay Lim, ang running mate niyang si Lou Veloso at iba pang kaalyado nitong lokal na kandidato.
Sa pamumuno ni Mayor Lim sa Maynila, hindi po tayo kailanman nahirapan na makipag-ugnayan sa kanya at nangunguna po siya sa paglilingkod sa ating mga kababayan.
Pag sinabi mong mahirap ang isang tao, wala na siyang mararating. Ang binibigay namin ay pag-asa, pagsisikap, nang marating mo ang gusto mo sa buhay.
Jam Sisante, G M A News.